Both. Pwede pong both. Kasi kapag syempre, with your friends, mas importante yung nag-e-enjoy kayo, naglalabas ka ng feelings. Pero important din na mag-enjoy ka. <laughs>
Kung mahilig ka
Always by Daniel Caesar. Di ko kasi alam yung lyrics eh. So, accurate, kapag nagda-drive ako, hindi ko rin alam yung lyrics. So, I'll be here, we both know how it goes. I don't want things to change. I pray they stay the same. Always, ways, ways, I'm always. Actually, trip ko talagang bumirit. Pero recently, yung recent karaoke experience ko, nag-rap ako bigla ng Flow G. Kasi idol ko talaga si Flow G. <laughs> Baka mamangha kayo sa rap skills ko. <clears throat> Di nyo na pwede ba sisi ko ba't ganito? Ginaganapan ko lang na natural. Tsaka inagapan ko na mautal nila. Ba sinugal ginapang minahal. Katagal na tunog ko na. Yun, panis. Masyado mabilis.
Ako, singka, singko, singgaling.
May kaduet para masaya. Kasi iba yung may blending eh. <laughs> Gusto ko yung kapag ganun yung bonding niya ng friends mo. Mahilig ako magkaraoke tuwing kasama ko yung mga kaibigan kong makulit. Kasi sila yung mga masasarap ka-bonding.
Ayun.
Thankfully, hindi pa. Actually, nagla-livestream nga ako tuwing gabi. Ang ginagawa ko sa gabi, pag nagla-live ako sa TikTok, is kumakanta ako either karaoke or tumutugtog ako ng instrument. Ano na yun, parang 11 p.m. So, pasensya na po sa mga kapitbahay ko. <laughs> Pero thankfully naman, di pa naman ako nare-report. For now. Hello mga kapitbahay! Ito si Noel Comia Jr. and pwede niyo po ako i-follow sa TikTok ko, Noel Comia Jr. Pati na rin sa Instagram and Facebook, search niyo na lang po Noel Comia Jr. Makikita niyo po ako doon. Thank you!
Sing galing, sing galing.